Abi nako karong orasa, guys, kay dili na gyud siya muulan. Pero nagduda nako nga basin dog dili muulan kay mudag-o man usahay mo nang namisbis ko. Bisbisan nako ni ang ibabaw kay kini man gud siya masking muulan matingala ko kay masalibuhan man siya, pero nganong magkuan gyud siya ba, kanang lanta ba siya tan-awon, magkuan gyud siya, magluya gyud kining tulo nako ka bulak diri sa ibabaw. Siguro kulang ni siya og yuta. Ako ara na siyang dungagan og yuta. So naniguro ko, gibisbisan na nako ni pati ning aloe vera kay kining aloe vera manggod dili naa siya natabunan siya ba, dili siya ingon ta nga mabasa siya sa ulan. Kung hinay lang ang ulan, dili gyud siya masalibuhan diri dapita. Muna nga gibisbisan na nako siya apil pod diri sa may kilid kay dili pod siya basta-basta mabasa. Pero kung bundak jud kayo ang ulan, ang mabasa gyud na siya. Muna nga dali-dali ko og pamisbis kay basig malimtan na pod nako kay usahay man gud maghuna-huna ko dag-om na pod muulan, so di ko makahuna-huna og pamisbis. Ug sa dihang makita nako nga uy, wa man day ni nalanta man day ni diri dapita, Tagalog yan lanta. Tapos nag-ulan di ay kining towel diri na nako gihalhol sa sulod, gipaulit panan na nako kay towel man gud na siya sa kondo. Pag kusog kayo ang ulan, mutulo gyud ni diri dapita sa amoa sa sulod, yung diri pa gyud doon sa may TV namo. So ang gibuhat nako, gibutangan nako dako nga planggana. Kay dati man gud dili nako butangan og planggana kay butangan ko lang man unta na diha og mga halaman. Pero dili magkasya kay magtalsik ang tubig maadto sa TV mo na ang gibuhat nako, gibutangan na gyud nako og dako kaayo nga planggana. Ingon ana siya, guys, pero pag hinay lang ulan, dili ni siya makatulo.
Tulo na amo ang ano, guys. Oh. Basa. Oh.
Grabe. Kining mga bulak pod ako akong giguyod para mauwanan. Kini sila para sigurado na gyud nga mauwanan. Makita ninyo ang ako ang kuan basta gyud ka lanta na. Uga na kaayo ang ilahang yuta. Pati kanal nako na wash out na. Char. Kay hinay naman ang ulan, ning gawas ko kay nagpalit ko og gulay. Kay magulay ko karon, maggisa-gisa ko og gulay Kay naa man ko'y karne nga pinalit.
Palit ko gulay.
So gulay na lang. Karon pa ko naggawas kay gipahunong sa nako to ang gipahunong. Gihulat nako nga mogamay ang ulan, mogamay, mo hinay. Muhinay ang ulan ay ko mo gawas kay lisod na, Ginoo ko. Basta ato ang Ingon ani gyud ang kalsada namo, guys, pag muulan ana magsigsag-sigsag kung asa moagi ang tubig, no. Kung ikaw naa na kay lutuonon sa inyong balay, di jud ka ganahan mo gawas. Naabot na ko, guys, gikan ko sa gawas. Gulay lang ko karon, nagpalit ko kalabasa, karlang, gabi man ni sa uban, pichay, tapos carrots. Syempre, ana lang gud og kining okra nga lima ka buok, tapos bagyo beans. Ako ani siyang gisahon sa gulay, sa gulan og gamay karne, gulay-gulay pud ni. Nagsugba kog talong. Dagko kayo akong talong, guys. Sa mall ni siya napalit kining tulo kay ako ani siya karong tortahon, butangag egg cho.
Tortang talong. Dagko ako ang talong, guys. Gibali na, gibali. Tulo ra na siya kabuok na dagko manggod mo na nga kining karahay nga akong gigamit. Explain. Gipakupsan nako ang karne na ang iyang mantika mauni na magisa nako. Giuna na nako gisa ang kalabasa at gabi. So, ilagyan ko ng oyster. Mga unta, ngayong hapon.
Diri na lang kutob akong video, guys. And please don't forget to subscribe and like my YouTube channel and Facebook page, Marizinsimplelifestyle.
Kung patatas dagko, ay, dagko,
Bibayvlog. Bye guys.
Pinamot lang ko.